Di ba nato gunitan?
Di ba kung plano ni bro?
Bisa to.
Problema kay di sa magana may pusil gud. Ada pa natin isa. Ito na yung tabangan yun na to. No?
Pwede.
Tumugo na to ba?
Unsa man bay nay mugapang bay?
Steve! Bro, bro! Bro, bro! Ingat bro! Bro, kapang bro!
Dati baka dito yung ginahasa, bro.
Ginasa.
Ay, yung ginasa.
Oo, yung ginasa bro, tapos pinutol yung ulo.
Yung nakita natin sa ano bro?
Oh, yung ginasang batang babae.
Oo. Stand by tayo konti. Bro, bro, bro! Ingat, ingat! Bro! Sundan natin bro! Sige bro! Sige bro! Sige bro! Hala! Diri man to bro!
Wala motor ba?
Gosh.
Bro, si
So may plano
Plano
bata bro.
na
sa tanga karon bro.
Kuan.
Ah, sige.
gumagawa ng plano yung kasamahan natin.
Plano ni tiga ato si bandot anjo ma di ba nato gunitan.
Kasi ba nga plano ni bro?
Bisa to.
Problema kay di sa magana may pusil gud.
Ay, pusil sila man ay mga kargada ba.
Gunitan na to.
Lisod ka ba?
Buti na lang gid bro ba nga nakabakod jud ta bay, dako jud kay kuan ang kuan, bakod jud.
Lagi. Ato ari badak pa natin isa. Ito na yung tabangan yun na to. No?
Pwede.
Tumugo na to ba?
Unsa man bay nay mugapang bay?
Pwede problema.
Ang kun lang alalay lang og pusil ang mugapang.
Ang problema ko kay kamera.
Kay mugapang ba? Ha?
Kay kapang alay mo kamera.
Unsa man mugunit kay kamera.
Ako gunit kasi gapay ikaw.
Sige, ako na po'y gunit bro.
Ikaw bro.
Kay murag
Isa man ikaw na po'y gapang bro.
Pwede kami.
Nandito yung baril bro.
Dua tay gapang.
Sige, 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 bro. Sige bro.
Oh, tayo na pong dalawa bro.
Isa may mugunit na ni pusil. Ikaw dala ni pusil?
Pwede ako rapon.
Ikaw dala ni pusil bro. Kay Idol Jim ngayon yung gagapang na para
Okay.
Pay bala dia, reserba.
May bala pa ito.
subukan namin patayin yung mga tao niya.
Ano bala bro?
Okay ba? Sige, okay na to.
Kumpleto pa yan bro. Naubos kanina bro.
Ha?
Naubos kanina.
May bala pa yan bro.
Oh, may bala pa yan bro.
Sige na, sige na, okay na.
Last time bro.
Tara.
Sige, sige, sige. Ha, sige na ita.
So ayan guys, yung plano namin mga gagapangin namin.
Ano idol? Ito nga to. Apang
Buka.
Tsaka siyempre guys, may dala na kami mga baril ngayon.
Palaway mo suga.
May ano pa tayo, may pangtapat na tayo sa kanila.
Palaway mo suga. Hindi kita na
Tara bro.
Yan, patay natin yung ilaw, bro.
Oh, ako na yung maghawak bro.
Mabuti kanina nakapagbakod kami na
Ayan guys. So papuntahin na namin yung ano doon.
naliliwanag na
Papunta na kami doon sa itaas kung saan doon sila tumatakbo. Ayan, sinadya namin guys na yun, yung ilaw namin no, na hindi masyado malakas para
kasi kanina
hindi tayo
hindi na kumagat sa bakod natin.
mahiringan ng mga pugot ulugang.
Ayan. Nagsisimula na pong gumapang si Kabady Liwanag at saka si Idol John. Bro, secure yung sa gilid bro. Ayan, nandun si Idol Dong. Standby muna tayo konti bro. Standby tayo konti. Okay bro. Yan, ginagapang na ni Kabady Liwanag at saka Idol John. Secure natin yung gilid bro. Bro, yung gilid. Secure natin. Bro. Parang may narinig ako bro.
Wala na sila bro.
Huwag mo na magkumpiyansa bro ha. Di natin alam kung lumayas ba sila o baka nag-aabang lang siguro yun.
Hindi na kaya sila mga
Secure natin buong area bro.
wala sila mga idol. Bro, wala ka to patay na namatay bro?
Mga kanina.
Wala ka to namatay no?
Dapat hanggang ito.
Natoy sama ito isa bro.
Ito natin mga agimat sila.
So mga idol, mukhang may mga agimat yung mga tao yun.
May mga ano din yun bro. Mga orasyon. Madilim na orasyon. Kasama na orasyon yung sa kanila bro. Kasi ginagamit nila yun sa mga masasamang
Orasyon nila. Malakas din yung orasyon nila mga idol. Kasi
ginagamit nila sa mga masasama.
kung ordinaryong tao lang yun ngayon, malamang kanina pa yun na ano, kita natin yung bangkay nila.
Medyo malayo-layo na po nalakad natin.
Bro.
Ano?
Ano bro?
Patay na siguro to bro.
Huwag muna tayo magkumpiyansa bro ha. Tuloy lang natin yung ano sa gilid.
Wala lang bro, baka ano, huwag lang tayong pakampante.
Ayun na.
Oh, Jesus, Steve! Bro, bro! Bro, bro! Ingat bro! Bro, kapang bro! Bro!
Mga idol.
Bro, bro, ayun bro.
Bro, okay ka lang bro.
Inaabangan talaga tayo dito bro ah.
Bakit tama?
Nag-aabang yun sila bro.
Usi, bro John. Lang.
Bro.
Tinamaan si bro. Ayos ka lang bro John.
Okay lang, okay lang.
Bro.
Okay lang siya bro.
Ayos lang kayo bro?
Okay lang bro, okay lang bro.
Mukhang may tama siya bro, pero
Ayos lang kasi dumaan yung mga bala sa ano bro.
Bro, secure tayo sa gilid bro. Grabe no.
pangit
May tama,
Di
ang tama.
may
ba bro may tama yung isa bro? Bakit nakabaril pa bro?
Okay ka na to bro.
May ano sila, may agimat bro.
May agimat talaga sila.
May gimat bro. Hindi pumutok yung baril ko bro.
May agimat.
Guys.
Agimat din.
May gimat.
May agimat sila, may agimat.
Hindi pumutok yung dalang baril ni Idol John. Mukhang tinamaan pa siya yung baril ng
Pero may tumama yun bro.
Hindi pumutok yung bala ko.
Parang ginamit mo yung pagka-Fernando po mo kabad liwanag ah.
Basta na sa mga critical na panahon bro, magamit talaga yung mga training natin na training pa ni Lolo yun.
gamit talaga ni Idol Liwanag yung mga training niya mga idol. Yung mga training natin noon bro ah.
Tsaka siyempre bro,
Mukhang bro.
Kabilin-bilin pa ni Lolo yun.
yung damit mo bro, pang ano yun bro?
Mukhang unti-unti nang bumabalik yung training mo dati bro ah.
Oo bro, kasi
Kinakailangan talaga.
Ano bro?
kailangan talaga gamitin natin yung mga tago nating
Patuloy ba tayo bro?
Kamu, ano, sige, dito tao, balik ta.
karanasan.
Patuloy tayo bro.
Dito, dito.
Baka nandyan lang siya sa ano, sa itaas ba?
Baka nandyan lang yung, malapit na yung kampo na dyan.
Baka malapit na tayo.
Kapa may bala diya?
Ano lang to bro, anim lang to.
Ha?
Anim na lang ang bala.
Sa'yo dyan ka ba bro? Idol dyan.
Bro, napay tulo na diya, napay tulo.
Patuloy.
Napay tulo.
May tulo.
Mga idol, anim at
Sige, sige.
Sige, tatlo lang.
saka tatlong bala na lang yung ating laban. Tara.
Punteriyahan talaga natin sila bro. Sa ulo.
Tuloy, hanggat mayroon pang bala.
Sige, tuloy laban.
Mga idol, buwis buhay na to.
Pues buhay na itong mga kabady.
Yung ba yung ano bro?
Ayan.
Yung isa bro.
May igo to ba?
Sige na sila bro.
Grabe to. Layo si kon bay.
May agimat sila.
Sige, may agimat si Kuan.
May madilim sila na ano,
Di ko dito akong kon bay.
Wa na ba tayo magdala ng
May ano sila ba?
maitim na orasyon sila. Bumabalik, bumabalik basta-basta yung
Minsan hindi bubuto yung bala natin.
mga bala natin, no? Parang wala lang sa kanila, mga kabady.
Bro, hirap talaga sila patumbahin sa 22 caliber bro.
Oo bro.
Ilang pero mapuruan yung ano sila. May kahinaan sila.
Bro, sentro daw yung ulo bro. Sentro niyo ba?
Mahirap pa tamaan ulo bro.
Ha?
Bro,
Mahirap pa tamaan.
Di maulo no?
ganito na lang bro.
Pero mabigay tayo. Tira. Ulo na to.
Ulo ha bro?
Tira to ulo.
Bro, samahan siguro natin ng orasyon bro, pagbaril niya bro.
Ay, bakudan na to ng pusil bro.
Sige, bro. Bako bro.
Sa motor pa to.
Pakuda lang natin, no?
Pumutok na bro.
Mas maganda siguro.
Sige, kami rin bakod rin. Di ara mo ha.
Sige, bro.
Sige.
Yung mga idol, babakudan muna namin yung baril. Yung mga idol, bigyan natin ng bakod para lumakas din yung baril.
Naka bro. Hindi ka tanong bro bro.
Huwag kayo magkumpiyansa sa ano bro, sa gilid bro ah.
Bro, bakit parang kumakapal na yung usok sa lugar na to? Napakasukal na bro.
Nasa ano tayo?
Makapal na yung usok dito bro.
Malayo na to sa ano natin, motor. Masukal na masukal na tong gubat na to.
Bro, na yun bro.
Ayan bro.
Sukal na, may mga tira na dito ano bro. Ano bro? Baka bro, baka yan yung ano nila bro, gabay bro.
Wala ka. Baka yan yung gabay nila bro.
Gabay.
Nagdikit. Di yung tinatawag sa antig.
Hindi.
Ano yan?
Ano yung gusto nangyari dito?
Parang may dumaan dito.
May dumaan dito bro.
Tingnan mo bro.
Parang daanan na ano ah. Ano yan? Parang dyan hanggang lang dyan na oh.
Parang mayroong ano bro, parang mayroong nag-away dito.
Baka dito kinakatay yung ano bro. Biktima nila bro.
Ay bro, naalala niyo yung dati, baka dito yung ginahasa bro.
Kinasa.
Ay, yung ginasa.
Oh.
Oh,
Yung
Oo bro, yung
dito yun.
nakita natin sa ano bro.
ginahasa bro, tapos pinutol yung ulo.
Oh, yung ginahasang batang babae.
Oh.
Oh, baka bro, dito siguro bro.
Dito talaga yun bro.
Baka dito yan mga idol.
Sana hindi tayo naubos lahat ng
Lapit na tayo sa ano nila, sa kuta nila bro.
Tingnan niyo yung
Yung isang bata na ginahasa.
Dito bro.
meron kasi yung isang bata dito mga idol nung nakaraang linggo. Ginahasa at saka pinutulan ng ulo.
Baka dito yung banda bro.
So mayroon kaming mga video nun mga idol. Kaya lang hindi ko pinost sa FB kasi bawal kasi yung mga madudugong post sa FB mga idol. Yun nga isang post ko ay na-restrict tayo no. Kaya hindi ko Ha?
Bro, wala na sila bro.
Lalakit na niya.
Bro! Oh, oh, bro, bro, bro! Bro, sundan natin bro!
Bro, wala yung bala bro.
Sige bro!
Bro, bro.
Sige bro!
Liwanag.
Sige bro!
Lah, igo bro.
Wow!
Bro, bro, bro.
Bro, ikaw bro!
Bro, wala yung bala bro. Bala bro. Wala bala.
Wow!
Ito na bro.
Ano yan bro?
Wala Uy, may siya sa iwan oh.
Yan bro, naiwan yung sinilas bro. Iwan sinilas bro. Kunin. Huwag mong lapitan bro, huwag mong lapitan.
Orasyon na natin na bro.
Bro, para sa bata to bro.
Ano yun?
Maingay yun bro ah.
Ang ingay dito ah.
Di bro, bata to, bata ito.
Bakit maingay dito bro?
Ha?
Sabihag ko nila ba?
Sabihin na nila bro.
Jesus name. Bro, wow! Bro, nagpasalba sila bro.
Maril pa.
Ano bala?
Ingat ha, ingat lang.
Ito sa bata to bro.
May naiwan sila bro.
Maliit na ano bro.
Halit yan, huwag mong hawakan yan bro.
Parang babae.
Baka mayroong orasyon nila yan.
May orasyon yan bro.
Babae sa babae yan. Sino bro? Bro, napaka ano na dito bro.
Bro, anong bro?
Maingay bro, maingay, maingay. Dito.
Atras bro, atras bro. Bakit sobrang ingay niyan?
Wala na tayong bala.
Maingay dito na area.
Wala tayo bala, tara, atras ta.
Atras tayo bro, atras tayo bro.
Tara, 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 tara.
Atras, atras.
Atras tayo bro.
Wala na, wala na bala, wala na bala.
Tara bro.
Bro, bro.
Guys, atras muna kami mga kabady.
Bala.
Wala na kaming bala.
Tamaan nyo bro.
Lagi to ah.
Naigo yun, pero malakas pa tumakbo.
Tara bro.
Tinamaan yun, tinamaan yun.
Grabe bay.
Wala na, wala.
Napaka-agresibo talaga ng mga hayop na yun.
Bro.
Ito bro.
Sino ka ba di?
Tao yun.
Ubusan tayo ng bala.
Tibo kita yung ano ba eh.
Ubusan tayo.
Hindi natakot.
Grabe mga idol.
Bro, nagamit mo na yung pagka-Fernando po bro ah.
Oh bro. Hindi ni Lolo yun bro.
Iba ni Idol Liwanag mga training niya mga idol.
Hindi ni Lolo ko yun. Yung mga kabayan, naubusan tayo ng bala.
Guys,
Wala na tayong panglaban. So baka mga high power na yung mga salubong natin dyan.
alis muna kami. Atas muna kami mga kabady kasi naubusan na kami ng bala.
Baka magtawag sila ng rescue.
Grabe yung encounter natin ngayon mga kabady.
Atras tayo, wala tayong panglaban.
Hindi kasi ako naka...
Buwis buhay yung ginawa namin.
Kasi...
Para lang po matulungan yung mga binibiktima nila.
Hindi ko na. Hindi ko tama.
So yun kabayan, no?
Para mawala na yung paghasik ng lagim nila dito sa mundong ito.
Ano tayo mga kabady?
Hindi bala.
Ubusan ng bala.
Patay ko na.
Bro, cover muna bro ah.
Ba ako ba?
Grabe, di ko pinamit bala pa ba?
Maraming bala yun sila bro.
Ay, bala nila.
Kasi yung usok natin kanina, yung amoy ano yun, amoy pulbura. Dito lang sila nag-ano ng bala.
Baka mga high power na yung mga
Gumagawa sila ng bala dito bro. Kasi sobrang napakasukal na gubat na to dito bro.
bro.
Sa tingin ko bro, pinipigilan na tayo makapunta doon.
Bro, musta ka bro?
Tinik yung paa ko bro. Bro, tinamaan ka bro.
Baka may alay sila ngayon bro.
Hindi, tinik lang.
Okay ka lang bro?
Pag ano ko ba,
Bro, sa tingin ko bro, pinipigilan na tayo.
pag army moves ko kanina ba, na ano? Ano yung paa ko ba?
Pinipigilan na tayo.
Parang pinipigilan na tayong pumunta, no?
Oo. Baka may gagawin ba, anong tawag doon? Alay? Yung pinuno nila. Baka may alay naman.
Bro, ay ba mo ka buntag na to ang hiyo, no bro?
Tara, atas na tayo.
Kanino na tayo buntag diri bro?
Buntag ba, no?
Makita na to nilang kuwan bro.
Umaga tayo punta.
Panahon kasi bro.
Maaga tayo dito.
Panahon lagi.
Sa panahon.
Kaya kanina, umaga kasana tayo kanina no, kaso kung panahon, ulan man.
Oo, ulan.
Uulan kasi. Umulan ba?
Okay sa atin, yung cellphone lang kasi natin, walang pang ano ba?
So guys, parang pinipigilan talaga na tayo.
Masira na yung cellphone natin.
Cellphone kasi namin mga idol, masira din yung ano pag umuulan.
Ipugnan nyo to ba eh? Dapat adton to ba?
Oo. Ano bang, palisin muna tayo no.
Na, oh, samaran na sila pero naagyapan na.
Lagi na lagi sila ko, lagi agimat, lagi na sila
Naran na dira bro. Na
May mga ano
kuan.
siguro na bihag bro.
sila.
Naalay na bihag bro kasi
Agimat ng ano na, linta.
Siguro kung patuloy pa tayo doon, tapos wala na
Agimat ng linta.
agi na
tayong bala bro, baka marami sila doon. Baka mayari tayo doon bro.
kaya ako
Bigla mahilom ba?
yung ialay na po nila. Ako. Ikaw silang pinuno ba ang lubuson ni puputog ulo.
Yun yung ginagawa nila.
Buntag, ang panahon na ugma, buntag,
Napakaano nila.
Kinahanglan ato yun sila
Grabe yung ginagawa nila
buntag, buntag.
maskin dira tanan bro.
guys.
Buntag no?
Okay, magigapang dito ngayon.
Balik tayo bukas.
Oh, balik tayo bukas ito.
Gagasahin pa patapos pinupugutan ng ulo.
So mga idol, na natin yung
Ano tayo ng bala?
Grabe.
bukas mga idol, no? Hanggang dito lang muna to at saka kailangan namin iligtas din yung sarili namin mga idol kasi delikado.
Walang tayo bala tayo.
Balik muna tayo bro.
So paalam muna mga idol at hanggang dito muna.
Bro, dapat dala tayo ng malakas na baril bro.
Bro.
Tara bro.
Yung ano, baka panglabas kanila.
So ayun lang guys no. Ano lang muna kami. Atas muna kami mga kabady kasi wala na kaming bala mga kabady.
Yan.
Tsaka yun sila maraming mga ano pa mga kabady.
Yung motor natin ba? Yung motor natin doon. Kumusta na kayo? Baka nanakaw na wala yung motor ba?
So yun, at salamat sa inyo na ayun, first kami.
Yung motor. Ano to?
At salamat po sa mga dasal niyo mga kabady. Sa mga <clears throat> sa bako din namin mga kabady no.
Saan tayo ginagawa? Ha?
Ayan.
Uy!
Diri man to.
Asa bro?
Wawa na wa motor.
Hala. Diri man to bro.
Nawala motor ba?
Gagos.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.